Good morning, guys. Good afternoon. Kung saan man dako kayo sa buong mundo na nakasalukuyang nanonood sa aking vlog. Dito ko sa Urdaneta. I love Urdaneta City. Pasyalan po natin yung plaza nila. Tara, punta tayo. Ang ganda ng entrance, no? I love Urdaneta City.
Nangato, paglakad kayo. Ay,
Siyempre, andito tayo sa bungad. Hmm. Ito ang plaza ng Urdaneta. Ayun o, nagsiselfie si Manong, oo. Yung ano, oh, nagsiselfie rin siya. <laughs> Sige, pasyalan natin sa loob. Ang ganda ng ano nila, oh, halaman. Ikutin natin saglit. At least mayroon tayong ano, oh, I love Urdaneta City. At least mayroon man lang tayong pang premiere. Ang ganda. Mga upuan. Ano lang, hindi masyadong malaki, malawak. Hindi masyado. Baga, at least may plaza din sa Urdaneta na pwede kang mag-relax, magtambay habang hinihintay, maupo. Mm. Mm. Mayroon ding playground ng mga bata. Oh, pwede tayo rito. Mm. Ito lang, hindi naman masyadong malawak. At least, na-cover lang man lang natin. Sa gabi, may ano rito o yung fa- mga fountain ng tubig. Oh, hindi naman masyadong malawak. Kunti lang siya. Yung mga nagtatambay lang dito. Oh. Simpleng plaza. Kasi hindi naman masyadong malawak eh. Meron din silang magagandang halaman. Ang ganda.
Pang ano lang, pagtambayan lang. Ang ganda ng ano, bulaklak. Oh, andito rin si Doctor Jose Rizal, yung monumento niya. At least meron ng plaza ng Urdaneta. Ah, plaza ba? Yung tambayan. Yung taga ano nila. Dito sa harap mismo ng, saan na ba yung D A? Opisina ng D A. Akyatin din natin yung <coughs> ng playground ng mga bata. Mag, mag video, video, video lang tayo doon. Ma-kumpleto lang <laughs> yung pang premiere. <laughs> Hirap naman sumakay. Dito na lang tayo sa taas. Akyat na lang tayo. Go. Hmm. Ano naman to? Hindi ko alam kung ano ang mga ito. Mm, slide tayo, slide. Naku, <laughs> hindi yata ako marunong mag-slide. Mm. <laughs> Buti na lang daw. <laughs> Magtadya na paluspak. Mm. Pambata, kinarir ko na. Saan pa? Mm, doon ako galing. Yan. Ngayon, ito naman. Ang liit-liit.
Hmm. Pangdalawahan na swi- Oh my God! <laughs> Palibasa ngayon lang lumabas. Ay, ang sarap naman. Hayahay, oh. Nakaganito lang ako, oh. Ay, ang sarap mag-relax. Ay, nako. Hindi naman pwedeng magtagal. Ito ang playground ng Mini Plaza ng Urdaneta City. Thank you, thank you guys for watching. Thank you, thank you, Ahlys Thom. Thank you sa palaging pagpanood ng aking vlog. Thank you. Bye.